Today's video. Ayan, mga kajikoy, panoorin natin ito kung paano lulutuin ang tandoori kebab roll. Oh, yan na mga kajikoy, talaga naman. Napaka-amaze. Dinurog na po yung meatballs, guys. Ayan, niluto ng konti sa mantika. Makikita natin, no, bilog po siya. Dinurog po at niluluto sa konting mantika, guys. Han, napakasarap siguro nito. Ang yum, yum. Wow! Wow, nakaka-amaze naman si Kuya. Yan. Talaga. Yan, hintayin natin ng ilang minuto bago maluto ito. Habang niluluto natin yung toppings niya, guys, yan, gumagawa siya ng ano ngayon. Yung parang yung sa shawarma, guys. Pinapalapad niya, guys. So, tingnan niyo. Yan, harina. Malamang to, harina to, guys. Ang galing niya. Oh, yan na, nagmikas-mikas na lang, guys. Yan, mga kajikoy, talagang napakalupit magluto. Oh. Nandun po sa yung kawaling binaliktad, guys, yung puwet niya, doon po yung niluluto. Oh, kita niyo, oh, di ba? Oh, no! Sa kanila yun, guys. Oh, tingnan niyo, panoorin niyo. Wow, tingnan niyo, oh, ang galing. Eh, alam mo, nakaka-amaze, guys. Oh, talaga. Ang galing ni Kuyang gumawa ng ano, parang shawarma, shawarma style yan. Pero kebab roll po yan, guys. Tandoori kebab roll. Yan. Kaya guys, sir, panoorin natin ito. Talaga, ganun talaga yun. Wala, hindi pa ako nakakita sa Pilipinas na ganitong pang, ano, ginagawa, guys. So, talaga, masarap, napakasarap ng kebab na ito, guys. Talaga.
Oh, no!
Nilagay na po niya yung dinurog na karne, guys. Yan, may toppings, napakasarap. Yan, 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 mga kajikoy, yun, tingnan natin. At nilagyan pa po ng another toppings, guys. Talaga. Napakasarap siguro na ito, guys. Yan, may ano pa, kulay green. Magaganda yung mga ginagamit nila mga ingredients, guys. Nakakakaiba. Walang dito sa Pilipinas, guys. Yan, tingnan nyo, oo. Binudbudan pa po ng another sauce, guys. Talagang napakalasa po itong kebab roll na ito. Yan, mga kajikoy, uhusgahan nyo na. Yan na. Di ba? Malamang ketchup yun na may mayonnaise. Napaka-amaze. Wow. Napakasarap. Binudbudan pa po ng other ingredients, guys. Siyempre, sa kusina nila, guys, hindi mawawala ang mga ganyang ingredients. Napakalupit, di ba? Yan, nilagyan na po ng mga ano, another toppings. Another toppings, guys, yun. At hindi mawawala yung sibuyas, siyempre. Yan ang pinaka-special sa kanila. Talaga, kahit limang sibuyas pang ilagay nila dyan. Yan ang kebab roll ng tandoori. Masarap siguro to, guys. Yan. Aba, pagkatapos ng binalot, ay niluto ulit, guys. Doon sa mahiwaga nilang lutuan. Di ba? Huh.
Napakalupit, guys. Yan, napakasarap siguro tong Tandorii Kebab Roll. <gasps> Talaga, kakaiba talaga ito, guys. Yan, malapit na matapos. Nakakagutom naman ito, guys. Yan, mga kajikoy. Yan, huwag niyong kalimutang i-share and comment at follow me sa aking page, guys. Yan. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator, guys. Yung mga like, comment, and share ninyo. Yan. Luto na po, guys, yung ano, kebab roll na ito. Yun, binalot pa sa foil, guys. Talagang napakalinis nila magluto. Talaga naman, guys. Naghugas po yan sila ng kamay. Kaya ganyan po talaga sila magluto. Diba? Nakakamiss. Ibabalot pa po yan sa plastic.